Sir, for the red wine, what is the sweet? Do you have sweet?
Sweet we don't have. We have more fruity flavor.
What's the more
You can try the Corimbo. It's a Tempranillo.
Tempranillo
It's a Spanish one. If you want sweet, we have only white wine.
Spanish wine?
The Riesling will be a bit sweet, and the Moscato will be sweet. The Moscato is a sparkling wine.
So, is it okay for the burger? Is it fair for the burger? What do you suggest?
Maybe Riesling more nicer. But if you want burger, then Corimbo is the best.
This one, Tempranillo.
Mm.
Okay, sir, I get one.
Okay.
Thank you so much. Ayan mga idol, no? So, <laughs> red wine tayo. <laughs> Yep, tunawin ito eh. So, ayan mga lods, no? Tempranillo. In order ko mga idol ito. Red wine nila, $35. No? So, okay na yun mga lods. Level na yun. Kasi gusto ko sanang mag-soda, cranberry. Soda nila kasi idol, Coke nila $8, no? So, juice nila $8. Since ano nga pala to, medyo late na, medyo pahapon na rin naman. So, try natin yung red wine nila. Finish ko lang to mga idol. Sobrang sarap mga lods, sobrang sarap. Mga idol, ha, kain tayo. Pasensya na. Gutom ako eh.
Will be the Corimbo, will be the Tempranillo.
Yeah.
You can try.
Good.
Mm. Very easy to
It's good.
Alright.
Okay. Thank you so much. Mga lods, pinagaya na ako ni Kuya. So, paano ba gagawin natin? Inuman na! <laughs> Yan, nakakauwi pa ako niyan. Sa casino nga, nakakarami ako niyan. <laughs> Apat na bote eh. Apat na bote, apat na shot pala. Medyo tipsy-tipsy na ako eh. Sarap nga yun. Sarap. Lumalabas yung fruity flavor niya. Wow. Sobrang sarap mga lods. Ito yung mga idol sa tabi ko. Ito sa kaliwa ko. May magnanay na nakaupo eh. Hindi alam ko ba't yung babae. Sobrang sarap nito mga idol. Iba-iba. Sarap. Sobrang sarap mga lods. Iba siya eh. Lalabas talaga yung flavor niya mga lods. Iba. Mga Sarap siya. Sobra. Sobra, sobrang sarap. Masarap siya. Yung lasa niya, ano. Nasa dulo yung fruity flavor niya eh. Well, ang alam ko sa wine glass mga idol, no, ganito. Meron ako kasing kahit papaano nalaman sa wine glass, meron tayong tinatawag na sommelier na, alam mo yon, na wine glass, yung parang tester nila. Mas manipis yan dito, idol. Ang tatak niya, ano, CNS, made in France, Chef and Sommelier, no, yun yung brand niya. Na meron silang parang blind tester na iba yung forma ng wine glass, iba yung bagsak sa dila mo. So doon lalabas yung fruity flavor nito. This one kasi ibang brand to. Maraming klase ng wine glass mga idol. For this wine glass mga idol, yung typical na red wine glass. Okay naman siya. Kaya lang kasi mas, kung mapapansin niyo na ano eh, meron kasing red wine glass na ilalabas niyo yung flavor ng wine. Ito kasi medyo may sasarap pa to mga idol. Pero okay, okay, maganda yung brand ng wine glass nito. Isa-isa tinitingnan natin mga idol. No. Meron pang isang wine glass, Spiegelau, mahal din yun. Meron pang marami, marami pang klase.
Yes, sir. Quickly evening.
Yeah. Perfect.
All right. <laughs>
Perfect.
Oh.
Burger steak.
<laughs>
Angus beef mga idol, no? Sarap. Uwi ko nga to. Okay, all in all mga idol, ang nangyari, napuntahan natin itong magandang place na to, Marina Bay Sands, no? Na-meet ko yung mga Pilipino, nakakain tayo dito, no? Very nice place. Sobrang friendly ng mga staff dito. Wala na akong masabi mga idol. So yun lang mga idol, no? Maraming maraming salamat. Medyo namumula na ako. <laughs> May amats na eh, no? So later mga idol, tingnan natin kung ano mangyayari, no? Tuloy-tuloy lang mga idol, no? Maraming maraming salamat sa inyo lahat, no? After nito, possible makapasyal tayo sa saan ba?
Siguro try kong magpunta ng other place, no? Kasi bukas Thailand na tayo eh, no? So we're going to Thailand bukas. Flight natin morning. So see you Thailand. <laughs> And then last drop natin is sa Malaysia. No, then go back to the Philippines. Review ulit. Then planuhin natin yung isang pang tour natin, no? Which is nag-aabang din, maghanap tayo ng mga Pilipino natin, mga kababayan doon na nagtatrabaho dito. Sobra. Singapore, hindi ako makapaniwala na ganito karami yung Pinoy dito. Ang babait nila sobra, mga idol, di ba? So check na yung bill ko mga idol ha. Papa-bill out na ako, no? Sorry, tumaas ako ng konti kasi nag-wine ako eh. So it's $35 eh. No? So later mga idol, check natin yung bill ko kung magkano. <laughs> Okay lang yan mga idol, treat yourself mga idol eh. Wala namang masama dun eh. Di ba? Lalo ako, wala pa akong kinikita. Di ba? <laughs> Kaya pag may lumabas na ads dyan mga idol, huwag yung papatayin ha. Kayo talaga. Sobrang sarap ng ano nila, sobrang sarap ng burger nila, tsaka yung fries nila din yung naubos ko, di ba? Kita nyo naman. Nag-wine pa ako. Sobrang sarap. Dapat to sa gabi. Pero maganda. Maganda kasi mga idol eh. Nasa Bible naman yan eh. Yung alak eh. Kasi nung panahon ni bro, di ba? Kay Jesus Christ is may mga alak talaga. Yung alak talaga na talagang vino talaga. Wine talaga yun na ano, talagang wine. Iba yung alak nila dati. Nakalagay naman doon na pwede kang uminom. Panunaw ng pagkain. Huwag nung limit lang. Diba? Nasa Bible yun eh. Parang lasing na ako, ano? Nangangaral na ako. Hindi, biro lang mga idol. Ano lang, panunaw talaga yung wine. Kasi dapat mag-soda ako. Kaya lang siyempre, soda is $8. Ito kasi medyo, alam mo na, medyo mataas ng konti. Pero, thank you so much, my friend. Okay. So, yung bill ko is $82. Angus beef ko, Angus burger 34, and yung aking red wine is 35. Meron silang service charge mga idol, siyempre. 6.90. Malalaman ko kung magagamit ko yung discount card ko. <laughs> So, bayad-bayad din pag may time. Sorry. Ito pala. Meron akong $100 here. So, tingnan natin kung may discount sila. No? For member. Member. <laughs> Nagsugal ka lang eh. <laughs> Yeah?
Mga idol, walang bibitaw ah. Sarap, grabe. Na-enjoy natin yung place, sobrang ganda. Maganda, maganda yung lugar. Sir, thank you so much. I have discount, right?
So I will add the points for you.
Wow, points, points.
So the next visit, you can deduct from the bill.
Okay, so there is no expiration, right, for the points?
There's an expiration.
Thank you so much, brother. Tayo natin yung bill. May points pala. Earning points dito. So, ibig sabihin, SG ako ulit, di ba? I love Singapore. Doon yung Pilipino rito, grabe sila, no? Nakakabili. Iba rito. Mga idol, ganito yan eh. Ako nakadala ako ng wine, mga idol eh. Pero kasi ganito yan. Ang point ko doon, tama, linawin ko ah. Yung entrance sa Marina Bay Sands, $30. Picture-picture lang yun. Ang akin, kesa naman ganun lang, punta na kayo dito. Spago, same naman eh. Same ng view. Same lang to ng view mga idol eh. Same lang ng view. No? Ang akin doon mga idol, why not? Pumunta ka ng Spago, magstay kayo, or kumuha kayo ng fries or ano anything, di ba? Makakain nyo pa, di ba? Walang entrance fee mga idol. So go here, Spago, di ba? Ang dami nagpupunta naman, daming tao. Di ba? Malay nyo next time, makapag-check-in ako dito. <laughs> Subukan natin yung poolside, di ba? May gusto akong pakita sa inyo mga idol eh. Mukha siyang Disney princess, pero hiya ako eh. <laughs> May amats na ako mga lods, di ba? Oh. May amats na ako, baka lumakas ang loob ko. Di ba? Ganda niya. Papiyaw lang ha. Kulang ko, okay lang? Magalit yung nanay. Sampalin ako bigla eh. <laughs> Pag lasing ako mga idol, lumalabas yung dimples ko eh. Ayun o, sa taas. Dapat dito yan eh. Umakyat kasi. Nung sanggol ako na uppercut ako ng kapatid ko, pak, umangat. Pakita ko sa inyo. May makita? Ganda nyo. Pang-artista to dito eh. Hindi ko alam oh. Diskarte lang yan eh. Kunyari, lipat ko yung camera. Ayun, so mga idol, no? Ayan na, 1, 2, 3. Okay na. Nakita nyo na siya, di ba? Ang ganda niya. Mami, hiya ako. <laughs> Hiya ako. Hiya ako, baka sampalin ako ng nanay, di ba? Hindi, ganda siya mga idol. Mukha siyang Disney princess. Baka ano yun? Baka prinsesa ng Singapore. <laughs> Niya ako, niya ako, niya. Maganda siya. Hintayin ko lang yung bill. Mga lods. Si tita. Eh! Ah! Tama na, tama na, tama na yan, tama na yan, tama na yan. Nakita ko na sa inyo. Ay, makasabihin nyo naman, puro kayo ano. Joke lang, kayo naman. Biro lang yun. Bango. Kung sa gabi ko niya to, mga idol, lasing niya ko eh. Sarap siya. Flavorful. Sarap. Perfect wine. So yun mga idol, no? Maraming maraming salamat sa pagtutok sa aking channel mga idol. Pasensya na kayo. Natapat kayo sa vlogger na tamad mag-cut ng video, no? Tuloy-tuloy lang ako mga lods. Kasi nga, sobrang tagal ko mga lods kasi nung dating ginagawa ko, yung dati kong video. Grabe. Hanggang ngayon, hindi ko pa siya kayang i-cut. Sobra. Hindi kami nakuha sa camera ko ata niya. Nantay ko lang yung bill mga idol. Ubos ko yung wine, grabe, di ba? Pera pa ba ako?
Thank you, Mr. Ryan. Have a good day.
Thank you so much. Uy, may sukli ako. Dami ko sukli, oh. Binigay ko 100, so 10, 5, 2.
Ito mga idol, resibo ko. Meron siyang service charge, no? So nagbill ako ng 82 Singapore dollar, no? So ito yung burger nila, 32, 34 pesos. So kung mag-entrance ka, mag-add ka ng $4, okay na. SG yun ha. Mas mahal yung wine. <laughs> $35. Pero okay lang. Sarap. Panunaw mga idol. Mamaya na ako magusota sa baba. Tama lang din kasi ang hirap tunawin ng steak. Yung Angus beef na yun, idol, iba yun eh. Angus burger. Ganun na rin yun eh. May dumaan na, ano? Disney Princess. Sir, sir, sir. Thank you so much.
Thank you, sir.
Thank you so much.
Thank you, sir.
Thank you so much.
Have a good day, sir.
Galing. So, bilang tayo, may pera pa tayo, no? So, meron pa akong 10, 10, 50, 5, 10, 10, 100, 100, 2, 2. Dami kong ano, dami kong 2, 2, 2, 5, 2, 2, 2, 2, 5, 2, 2. Dami kong $2 dito. 10, 10, 10, 10, 10, 10. 2, 2, 2, 2, 2. Lasing ka na ba? O, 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 O. 50. 50. So mga lods, paano ba diskarte natin ngayon? Gusto nyo ba bumaba na? No, baba na tayo mga idol, no? Tara. Patayin ko na mga idol. Maraming maraming salamat. I love you.